Palasyo nilinaw na nais ni uh, Pangulong Bongbong Marcos ng uh, reconciliation hindi lamang para sa mga Duterte. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Rocky, nilinaw ng Malacanang na hindi lamang sa mga Duterte ang alok na rekonsilyasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kundi sa lahat ng tao na maaring hindi kapareho ng kanyang paniniwala, prinsipyo o polisiya. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod ng hirit ng mga suporter ng pamilya Duterte na dapat pauwiin sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung sinsero ang Pangulo sa kagustuhang makipagkasundo. Ayon kay Castro, hindi dapat ituon lamang sa pamilya Duterte ang pakikipagkasundo dahil malinaw niyang sinabi ng Pangulo na gusto niya makasundo ang lahat ng tao dahil ayaw nito ng away o gulo. Mas maganda niya kung lahat ng tao ay makakasundo niya para magkaroon ng tuloy-tuloy na pagtatrabaho para sa bansa. Binigyang diin pa ni Castro na hindi gagawin ng Pangulo na lumabag sa batas para lamang sa isang rekonsilyasyon tulad ng iginigiit ng kampo ng mga Duterte na pauwiin ang dating presidente sa bansa mula sa pagkakulong sa the Netherlands. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.